Ko pa lang ito.
Ito pa ang ulam namin. At buksan ko na.
Hindi, Gaga, kasali mo ako. Ah, isali ko.
Hi, it's Dave.
So, ganito po ang tutorial kung paano magbukas ng isang sardinas. Ay, tuna pala ito dito, sardinas.
Tuna.
Tuna mechado, 555, 24 pesos lang.
Machado.
Ganito po. Tcharan! Ayan.
Paano po ba?
Kailangan mo ipaikot siya. So, yung ano po namin, yung abrelata is nagkakalawang na dahil hindi ko makita yung bago naming abrelata. Pati yung takip ng jar, kaya maliit lang yung jar ko. So, ayan na po. Pag malapit na siya mabukas, ibukas mo ito siya from the lahat-lahat na.
Wow. Kanin to.
Ayan!
Ay!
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 Oh!
<laughs>
Sobrang daming kanin natin.
Mali!
Rice unlimited.
Ayan po.
Uy, may chicken!
Wow! Pahingi!
Ay, wag tayo mag-contribute sa...
Uy, bastos ka!
Wait lang. Bakit man? Wag
Kakain na kami!
I-create mo yan lahat.
Ngay na, gusto ko gud mag-picture pero paano?
<laughs> Mamaya na.
Kita, i-hide ko lang sa kanila, no?
Oo, pwede man.
Wait lang, wait lang. Saan yung isang lalagyan ko?
Ihiwalay natin agad.
I-transfer na lang natin ito.